Thank you at nakarating na din tayo sa bayan ng Placer Masbate at syempre tatambay muna tayo dito sa kanilang park mga amigo. Good morning na naman Masbate Ticao Burias, gandang morning. Ayan, buti na lang hindi na umulan ngayon mga amigo kasi kahapon grabe. Grabe ang ulan kaya continue tayo sa ating travel mga amigo, ano? Yan, malapit na tayo sa bayan ng Placer. Dito naman tayo sa bayan ng Placer gagala para makita naman natin kung ano yung mga kaganapan dito. At mega mega shoutout na lang kung taga rito ka sa bayan ng Placer o bayan ng Placer. Ayun nga, bayan ng <laughs> Placer yan. Mega mega shoutout na lang, ano? Yan, sa mga taga Placer, mega shoutout na lang sa inyo mga amigo. At syempre habang nagta-travel tayo, shoutout na rin natin yung ating mga kaibigan at syempre yung ating mga kababayan. Yan, mega shoutout sa mga taga Ticao at Burias. Mega shoutout at syempre kila Joshua Raimundo, shoutout at kay Kabatoy. Ayan, pasupport na lang mga amigo. At kay Mark John Castillo, Noki. Ayan, mega mega shoutout. Mga bagong content creator dito sa Masbate mga amigo. Basta mga taga Masbate, suportahan ta. Paano makilala naton bayan kung dili naton susuportahan, di ba? Ayan, at syempre, ang aton amigo na si Rolin at your service. Yan, may YouTube channel siya mga amigo. Pasupport na lang. Nasa Baguio ito mga amigo. Sa mga gusto magpa-massage dyan at magpagamot, ayan, kontakin nyo to si Rolin at your service. At syempre, sa ating kaibigan din, mekaniko ng Yamaha, yan si Jerome Adoptante. Pasupport na lang mga amigo. Yan, shoutout na lang sa iyo, Idol Jerome. At kay Julio Parasite. Yan, mega mega shoutout sa iyo, Idol Julio, ano? Thank you at lagi ka nakasubaybay sa ating vlog. At naitanong mo, di ba, kung ang Placer ba ay dulo na ng Masbate? Hindi. Hindi po, idol. Ang dulo nito, Esperanza. Ayan, at abangan nyo at pupunta tayo doon, ano? At si Yena Tagihanon, mega mega shoutout. At syempre, Just Moto, Miguel Grotas, Louie Labastida, Angelo Labastida, mega mega shoutout sa inyo at kay Roald Jesus Vlog. Ayan mga amigo, nasa bayan na tayo ng Placer. Ayan, nandito na tayo sa Celera Inocencio Elementary School. Ayan, no. At nga pala, shoutout din kay RM Sinadhan, ano? Mega mega shoutout, ang security guard ng Pedring dito sa Cataingan. At syempre, shoutout din sa mga gwapo nating security guard din dyan sa Land Bank dito din sa Cataingan. Yan, shoutout na lang mga amigo. At kung gusto nyo magpa-shoutout, please comment below para sa next vlog, i-shoutout kita. So andito na tayo mga amigo, ito na yung bungad ng bayan ng Placer. Ikot-ikot na tayo, tingin-tingin kung may makita, iuwi natin yan. Ayan, nandito yung disc marketing mga amigo. Wow, ang lupit. <laughs> Ayan.
Alam nyo mga amigo, hindi ako magsasawa na laging mamasyal dito sa bayan ng Placer. Alam nyo kung bakit? Kasi ang ganda na ngayon ng bayan ng Placer mga amigo. Yan nga yung sinasabi ko sa inyo na yung bayan natin dapat habang tumatagal lalong gumaganda, hindi yung bayan natin habang tumatagal lalong pumapangit. Shout out sa mga official natin dyan. Yan, galaw-galaw, baka may stroke kayo. <laughs> Ayan, kita nyo naman yung bayan ng Placer ay talagang napakaganda, napakalawak at syempre maraming mga negosyante dito mga amigo. Ayan, syempre pag maraming mga negosyante, marami ang tao, dagsa ang tao. Dapat ganyan yung ating bayan mga amigo. Pag may mga negosyante na pumasok sa ating bayan, papasukin natin, huwag natin harangin. Ayan, kasi may nababalitaan ako mga ibang bayan na talagang, nako, napapag-iwanan na. Ayan, kung ano yung, kung kailan kayo sinilang hanggang sa tumanda ka. Ayan, yan lang yung makikita mo <laughs> mga amigo. Pero dito sa bayan ng Placer ay talagang baka dumating ang panahon mga amigo, baka maging city ito. Ayan, kasi nasa ano kasi yan eh, sa management mga amigo, ano. Yan, kung maganda yung pagpatakbo sa kanyang bayan ay talagang uunlad yan. Pero kung ang pangit na ng mukha mo, ang pangit pa ng pamamalakad mo, nako, umalis ka na dyan at wala kang pakinabang. <laughs> Ayan. So, eto mga amigo, ano tayo dito? Ikot-ikot tayo, ano, para makita pa natin yung mga kaganapan. Ayan, amigo, meron pa dito, oh. Meet up, ayan. Bago lang yun ah. At ito matagal na to, ayan. So, malaking grocery yan dito sa bayan ng Placer. So, ikot-ikot lang tayo dito mga amigo, ano? At syempre, marami pa tayong video na ilalabas dito kasi talagang iikot tayo dito hanggang kasulok-sulukan para makita natin kung ano yung mga pagbabago. At nga pala, kung gusto nyo subaybayan yung ating mga travel, mga gala, ayan, mga vlog ni DodzkieMotovlog dito sa Masbate kasi gala tayo. Mag-follow at mag-subscribe mga amigo para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At huwag kayong mag-request mga amigo ha, huwag kayong mag-friend request. Parang awa nyo na. Mag-follow lang kayo, no? Panoorin nyo yung video at meron nakalagay dyan na follow sa baba. Yan, pindutin nyo yan para naman pag meron tayong bagong upload, ma-notify agad kayo, no? Yan, at syempre, dahil andito tayo, nandito naman tayo sa bayan ng Placer. So, kasi pag andito ako mga amigo, yung pinupuntahan ko agad, yung kanilang park dito. Yes, kasi madalas din ako tumatambay dito mga amigo. Kaya dito muna tayo kasi mahaba yung travel, mahaba yung gala natin. Kaya magpapahinga muna tayo saglit, ano? Yan, so ito yung way papunta dito sa kanilang park. At yung park nila, dito na rin yung munisipyo nila. Yan, para makita na natin, no?
Ayan. So, ikot-ikot lang tayo dito mga amigo. At dito mga amigo sa bayan ng Placer, malawak nga. Sabi ko nga sa inyo, malawak. At magtanong-tanong ka lang dito ano, kung saan yung pupuntahan mo kasi talagang matatalang ka dito mga amigo. At syempre, andito na tayo sa kanilang park. Ayan mga amigo, yan yung park nila, no? Yan, so tambay muna tayo dito mga amigo. So hanggang dito na lang yung ating video, ano? Ika-cut muna natin mga amigo at mamaya subaybayan nyo naman yung ating video.
So mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!